Another day, another food trip tayo mga kasibak. Tara, samahan niyo ako. Nagising nga pala kami dyan ng maaga mga kasibak, kaya naisipan namin mag long ride sa malapit. At napagdesisyonan nga namin na pumunta na lang kami sa Bacon, Sorsogon since malapit lang ito dito sa Sorsogon City. Kaya naman nasabi ko mga kasibak na long ride sa malapit kasi ang distansya nito from Sorsogon City to Bacon, Sorsogon is about eleven kilometers lang mga kasibak. Kaya ten to fifteen minutes nandito na kayo, masisilayan nyo na kung gaano kaganda yan, oh. Ayan oh, sunrise yan mga kasibak. Ganda guys oh. Dagat oh. Ayan, tayo mo. May rainbow pa dun oh. Ito nga pala kami guys sa Bacon. Bacon, Sorsogon. Ayan oh, dagat. Para may pier sila. Ito yung para, para pinaka-pier nila. Kasama natin. Mami! Say hi!
Tuturo ko ang ano, rainbow.
Ayan, turo mo rainbow me. Ayan oh. Ginagawa rin pala nila ditong jogging spot. Pero kami tamang lakad-lakad lang. Ayan oh, para pumunta at makita ang napakagandang karagatan. Ang bangis mga kasibak, kitang-kita naman natin na napakapayapa. Tapos yung kalangitan, napakaganda rin. Talaga naman. Sulit na sulit yung rides natin mga kasibak. Tapos nag-drive nga pala tayo ng konti para mag-explore. Tapos may nakita tayo isang subdivision na nasa harap ng dagat na napakaganda ng mga kulay, ang cute nila. Tapos may nakita tayong food court. Syempre hindi natin palalagpasin na hindi mag food trip dito sa Bacon, Sorsogon mga kasibak. Kaya ayan, naghanap na tayo ng parking area para makapag-park at syempre para maka-order ng kakainin natin. Matik, rekta order tayo dyan mga kasibak kasi medyo gutom na tayo. Sobrang dali lang i-locate yung kanilang mga food court mga kasibak kapag nakita nyo yung gayong Bacon sa tapat lang mismo. Pero hindi lang yung Bacon yung gayon, itong kasama ko napakagayon din oh.
Sana all.
At ang food trip natin for today's video, pork chop, pansit bato at syempre may kanin yan mga kasibak at may free soup sila. At para mas sumarap yung pansit bato, nilagyan nga pala ni Missus na sukang maanghang. Tapos minekos-mekos niya na yan no, mga kasibak. Ako naman nilagyan ko ng ketchup yung aming pork chop para the best. Una ko nga palang tinikman yung kanilang sabaw. Kumuha na rin ako ng pork chop sabay subo, tapos follow up ng kanin, tapos higop ulit ng sabaw. This time yung pansit bato naman mga kasibak. Si Missus umiksena din, kumuha rin ng pork chop, sausaw sa ketchup, sabay subo, wow, sarap. Tapos pansit bato with kanin, nako, carbs to carbs, pero masarap yan mga kasibak. Tapos ayan, bakbak malala na kami dyan.
Pagkatapos ng bakbak malala, inom na tayo ng tubig mga kasibak. Si Mami nga pala naunang uminom ng tubig. After niya, syempre tayo naman ang iinom dyan. Wow, sadya naman talaga napakasarap ng food trip namin mga kasibak. At hindi lang masarap mga kasibak, sulit pa. Iba talaga kapag nasa probinsya ka.
May sukli pang five pesos, ninety-five pesos lang yung kain namin. ninety-five pesos lang yung guys kain namin. Isang pork chop, isang pansit, dalawang kanin. Solve. Panalo. Banayad.